Mo, check mo muna. Baka mahirapan sila.
Ay, putang na ito na. Madulas.
Madulas, no? Oh.
Madulas, oh. Putang ina yun. Ay, madulas.
Hindi kaya kakamot yung paa dyan.
Nakikita natin. Eh? Ganun.
Isang biyahe na lang, naalanganin pa.
Ah, karot na idana.
Ito yung unang karyada mga kabukid sa Tagulan. Tingnan nyo naman yung putik. Alanganin, wala sa walang tubig. Mapekat. Isang biyahe na lang yata kayo, no?
Hmm.
Biyahe na lang.
Ilan ba sakay?
Ala, ala na sa konti na lang to eh.
Nasa pito na lang siguro, pito anim na lang.
So, anim na lang siguro.
Mer eh, eh, ito na lang, wala nang iba?
Ayun pa, yung nakatambo.
Saan?
Tambo sa...
Ah, dahil, dahil umulan.
Hmm.
Tinabunan. Hindi ko nakita yun ah. Ah, ayan, ayan, ayan. Bakit tatlo lang kayo?
Eh, nasa, ano yung iba? Nasa kabilang kardahin.
Ah, nasa kabila, naghati kayo, ano?
Oo. Ay, putang ina.
Tingnan mo yung, yung ano, yung daan nila, oh. Makunat. Ipapakita ko lang sa inyo yung akyatan nila mga kabukid dahil sa pagkakaulan. Kakatapos lang ng ulan, yung akyatan nila madulas.
Ay, hindi ra. Oh, oh, oh. Oh.
Sa gawi doon yung akyatan nila. Hindi ko lang alam kung hindi mahihirapan. Madulas kasi na, sa pagkakaulan, nabasa.
Ay, iba. Iba, dapat lang yung tinatanggi namin.
Konti na lang, ito na yung huling hila nila. Kaya lang, naabutan sila ng ulan. Yung hirap dito. Wala silang ibang dada, dadaanan kung hindi yung sa kabila doon, mga kabukid.
Iba, iba, kayo.
Ito pala yung ano, nakatabon lang dahil umulan. Kakaumpisa pa lang nung karyada nila, kakabukas pa lang dahil uh, pa, may pailan-ilan na umaani dito sa gawin namin, mga kabukid. Pero malalaki naman yung kalabaw nila, parang kayang-kaya naman. Kaya lang, ang mahirap lang doon, pag, baka madulas sila, madulas yung mga paa nila.
Babo.
Kaya may kato. Ay, putang ina. Putang ina.
<laughs> Bakit? <laughs>
Eh! Oh! Ah!
Yan lang yung hirap mga kabukid sa isang karyador kapag uh, yung kinakaryada mo maputik. Ang ako rin kasi nagkaryada din ako eh. Ang pinakamasarap dan yung tag-araw, yung walang putik mga kabukid. Kahit na sabihin mo na hindi ikaw ang humihila, pero pagka naman yung kalabaw mo nahihirapan, nahihirapan ka din. Ano yung iniisip mo, boss? <laughs> Kaya? <laughs> Iniisip mo yata yung paahon dun ah.
Napakahirap.
Ah, mahirap yung paahon nila. Ah, kung mahirapan mo yung kalabaw nila, hindi nila kagustuhan mga kabukid. Ah, sana kung mahirapan, sana wag naman. Wag nyo kaming ibas dahil ito talaga yung nangyayari sa ano.
Sana oh.
Ah.
Talaga may, talaga yung putik, talagang
Ah, ito yung talaga yung nangyayari sa isang karyada mga kabukid. Minsan talaga may nahihirapan. Gusto man nilang hindi mahirapan, kaso talagang ganon, wala silang ibang dadaanan.
ay, laki ng kalabaw, lumulubog. Eh?
Ano? Yan yung mahirap dyan.
Ah, ah, ah.
Dito tayo sa unahan. Ito yung sinasabi ko, oh, hindi naman kataasan pero madulas. Meron na tayong mga yung bagong page natin mga kabukid, yung Kabukid Vlog two point zero. Sana suportahan nyo pa rin ako, yung isang kabukid ko. Andun pa rin, pero dito na tayo mga kabukid.
Puta na pabuti ko dito, nakakatingin naman sila to. Tento, tento nueve na.
Pupuno pa pala sila dito.
Oh! Oh! Ilang karga mo gar?
Konti lang yung karga nila, nasa anim pito lang.
Oh! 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 Oh!
Ano yung nasa ulo ng kalabaw?
Inata.
Ha?
Yung sa pispan. Yung parang water lily maliit.
Ah, ah binabad nyo.
Hmm.
Ah, sa pagkakababad. Kanina kasi mainit eh. Eh, biglang umulan. Eh?
Eh, oh, ganda bala-bala ho yung lintik na vacuum.
Oo. Balaho pala yung vacuum dito.
Saan babalaw?
Wala. Ganyan lang natin. Isang palang pito.
Ano yan, pito? Pito-pito kayo?
Hindi, anim yung sa likod.
Ah, anim yung isa, ano? Eto na, check-check mo. Check mo muna. Baka mahirapan sila.
Ang putang na ito na, madulas.
Madulas, no? Oh.
Madulas, oh. Putang na yun. Ay, madulas.
Hindi kaya kakamot yung paa dyan.
Nakikita natin. Eh? Ganun.
Isang biyahe na lang, naalanganin pa. Malakas yung ulan kanina eh. Ayan na, mga kabukid. Tatlo lang sila, nagkahiwalay pala. Marami silang grupo. May pangalan ba yung grupo nyo, kuya?
Agilus!
Agilus. Ayan, Team Agilus pala to.
Team Agilus! Eh? Ito na. Tangina kaya, bahala na.
Kaya, diskartehan mo na lang. Ayan na, mga kabukid.
Ayun na, puta na. Ayun na. Ayun na!
Ayan o, oh, hindi, kakumakamot.
<laughs>
<laughs> Kaya, kumakamot, di naman dumudulas. Oh, ayan o. Oh. Hindi, kaya oh. Oh. <laughs> Ito yung isa, sinalida. Sinalida, nabitin. <laughs> Hindi, kayang-kaya naman eh. <laughs> Medyo natakot lang yung ano, yung may-ari. Siyempre, pagka naano yung kalabaw nila, uh, <laughs> tagal nilang iniingatan yan. <laughs> Obselto na, ano? <laughs> Natakot si kuya kanina, ano? <laughs> Madulas siya, pero kayang-kaya naman ng mga kalabaw nila. Medyo natakot lang si kuya kasi siyempre, mga alaga nila yan, mga iniingatan din nila yan. Oh, putik oh. Eto, okay na yung daan nila dito. Papunta na to sa karsada, mga kabukid. Hanggang dito na lang yung vlog natin.